Wala ng buhay sa Baywalk ng Lingayen. Alang para sa police report na yan, kasama natin Idol Rona Raka.
104.7 IFM. Report!
Isang karpentero ang sumangguni sa otoridad matapos makita ang katawan ng isang lalaking nakahandusay sa Lingayen Baywalk na bahagi ng Barangay Libsong East, Lingayen. Nirespondehan ito ng pulisya at nakita rin ang motorsiklo sa pinangyarihan ng insidente. Sa imbestigasyon ng pulisya, bago umano ang insidente, nakipag-inuman pa ang biktima sa mga kaanak nito sa nasabing lugar. Sa panayam ng IFM News Dagupan kay Lingayen Police Station Officer in Charge Police Lieutenant Colonel Amor Sumine, maaaring dahil sa kalasingan kaya nangyari ang insidente.
Dahil siguro sa kalasingan, medyo hindi niya na-control yung manobela at bumangga siya sa poste doon sa Baywalk area.
Sa kasamaang palad, nasawi ang biktima. Kinilala ito na residente rin sa nasabing barangay. Nagpaalala si Sumine sa publiko na iwasang magmaneho lalo na kung nasa ilalim ng impluwensya ng alak.
Ating mga kababayan, huwag na lang ho uminom pag kung hindi mo po natin maiwasan na uminom, eh, sa bahay na lang po at huwag na lang po gagala.
Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Araka, Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.